Ngayon, inaantay lang natin yung uh, remains ni uh, Angelyn Aguirre and then uh, uh, ihahatid dito sa Binmaley, Pangasinan. Yan ang gagawin natin. Hinahanda na rin natin yung lugar doon sa Pangasinan para maging maayos na maayos yung uh, kanyang uh, burol.
Cellphone po, pababa konti. Thank you.
Pamilya, kasama natin, kausap natin. So iniisa-isa natin lahat ng mga pangangailangan nila para naman yung uh, kanilang pinagdaraanan eh kahit paano eh, mabawas-bawasan yung uh, uh, grief kahit katiting. Kung yung mga bagay-bagay na mahirap asikasuhin sa ganitong panahon, mga requirements, documentary requirements, at kung ano-ano pa, uh, pinapasa na natin yon para yung pamilya ay uh, matahimik na makapagluksa.
Sir, anong mga tulong po yung ibibigay ng O W A sa family ni Angelyn?
Eh, inuna na natin na uh, ayusin yung lugar na pagbuburulan ni Angelyn.
Dong, ano?
Uh, i-inspeksyonin ko nga ulit kasi sinabi ko eh gawing komportable para doon sa mga pupunta, no? Yung mga aircon natin, at kung kulang sa kuryente, lagyan natin ng generator, ng urinals, and then yung uh, mga hindi natapos doon sa bahay nila na dahil nga kay Angelyn ay pumanaw, uh, pina-check ko na kung paano tatapusin yung C R, yung uh, kitchen, o bakit natin ginawa yun. Kasi yung pamilya nga eh, napakasakit ang pinagdadaanan. Kung makikita pa nila yan, eh, para bang ang araw-araw madadagdagan pa yung sakit na mararamdaman nila. Eh, eh, kung ano nga kaya natin gawin para mabawasan yung ginagawa natin.
Sir, may financial assistance.
Of course, oh, of course. Uh, uh, again, from O W A, kaagad-agad, maibigay na natin yung, uh, yung kanilang bereavement uh, benefits, yung twenty thousand. And then the government of Israel is also will also be providing uh, uh, financial assistance. Meron pa nga itong ano eh, uh, aside from the funeral, meron pa itong monthly na tatanggapin uh, na Na habang buhay. And then annual. So, ano, bubuhos lahat ng tulong dito sa pamilya ni, ano, ni Angeline.
Magkano yun, sir, yung monthly na matatanggap?
Ano eh, ina-assess natin is from ninety-four thousand to one hundred thirty-four. Uh, yun ang binigay na information ng, ng, uh, uh, government of Israel through their consul. But we, we will check. But yun ang range nun.
Tama ba, sir, may heroes welcome?
Uh, basta it will be, it will not be an ordinary uh, welcome for uh, Angeline. Dahil alam niyo naman yung kwento nito. Uh, pwedeng pwede naman siyang umalis na, pero pinili niya na samahan yung, yung kanyang employer, kaya ayan ang nangyari. So pati yung kapatid niya na may sakit, uh, uh, tinulungan na rin natin sa gamot, medyo may diferensya yung mata ng kapatid niya. Pati yung ano, pati yung isang kapatid niya na midwife, yung trabaho, hinanapan na natin. Kasi uh, kaya binabawas-bawasan namin yung isipin ng pamilya dahil uh, nung nakausap ko yung mother, uh, talagang wala namang bagay na ganito na madaling tanggapin eh. Pero it, the, the, the pain doubles nung malal-, nalaman niya na pwede namang uh, makaligtas na si Angeline. Mm.
Married na ito, sir, si Angeline, di ba?
Oo. Uh, and uh, uh, tinitingnan din natin kung ano pa yung matutulong natin doon sa kanyang mga uh, naiwan. Mm.
Sir, aside from Angeline, sir, may mga susunod pa ba?
Tol, baba natin konti yung mic para hindi sapaw yung mukha.
Di, di ba may a- apat na to, sir?
Mm.
So, yung dalawa pa lang nakakauwi, kailan?
Si, uh, si Grace, si Grace Cabrera, parang uh, ano, bukas yata, makaka, makakarating na rin bukas. So as we speak now, lumipad, lumipad na eh, no? Lumipad na siya uh, papunta rito. Si Paul Castelvi na lang ang inaantay natin kasi yung kanyang wife nandun sa Israel, eh, na-cremate na siya eh. So most likely, baka dalhin natin yung nanay ni Paul papuntang Israel.
Oh.
So,
Sir, ano yung mga prosesong pinagdaanan? Bakit hindi agad na
Sir, camera, sir.
ah, uh, hindi, kasi hindi naman din ganun ka, hindi naman ganun kabilis yun. Alam niyo naman yung sitwasyon doon, eh, mayroong digmaan nangyayari. Uh, natural, lagi naman may proseso sa kahit anong ginagawa natin. So, um, well, relatively, hindi rin naman, hindi rin naman naging ganun katagal kasi uh, uh, katulad ngayon, nandito na siya, ihahatid na natin.
Kasalukuyang uh, sinasagawa na ngayon ang pag, uh, paghatid kay, kay Angeline sa huling hantungan. Uh, magsisimula na yung proseso ng burol sa kanyang uh, tinitirahan na lalawigan, no, sa, sa norte, sa Pangasinan. So, uh, magsisimula na bukas at uh, si Admin Arnel magbibigay ng detalye kasi may Heroes Welcome na uh, idadaos doon. At nandito rin si Chairman ng House Committee on Over- Overseas Workers Affairs, Chairman Ron Salo. So nagpapasalamat kami kay Congressman Salo uh, dahil uh, uh, nakikiisa siya sa, sa kaanak, uh, kababayan ni Congressman Salo sa, sa Pangasinan, ang pamilya ni Angeline. So Pagdasal natin ang kanyang kaluluwa at ang kapakanan ng kanyang pamilyang naiwan. So, ganun na lang muna siguro. Ang panghuli na lang yung whole of government approach na itinalaga at dinirect sa amin ng ating mahal na Pangulo para gawin ng lahat ng aming makakaya para tulungan ang pamilya ni Angelyn Aguirre. Sige, kung may katanungan? Oo, financial assistance. Uh, nabanggit na rin ni Admin Arnel uh, nung isang araw yung sanib puwersa ng D M W. Pero ang uh, benepisyo, uh, funeral and burial, financial assistance mula sa D M W at O W A at D S W D. Ang burial and funeral kay Admin Arnel, siguro tanungin natin si Admin Arnel sa iba pang detalye. Admin.
Thank you, O I C. Ah, inihanda na natin yung, ah, inihanda na natin yung, ah, lugar para tanggapin si, ah, Angelyn, yung kanilang bahay, nilagyan na natin ng mga tents, in-aircon na natin, nilagyan natin ng, ah, generator at lahat ng mga pangangailangan para maging maayos na maayos at disenteng disente yung, ah, lugar ng, ah, pagbuburulan ni Angelyn. And, ah, sa lahat ng tulong, ano, lahat ng mga pinag-aalalahanan ng pamilya, alam niyo naman, napakahirap nitong pinagdadaanan nila. Ah, pinangako natin na, ah, ang gobyerno naman ang mag-aalaga sa kanila ngayon. At walang, walang, ah, mag-i-, walang mangiiwan sa kanila.
Pamilya sa inyo, sir. Ah, kasi hindi natin nakausap, sir, yung family. May sinabi po ba sila sa inyo? Ano po ba silang himala? Meron pa po ba silang hiling sa government?
Oo, ah, sa lahat naman ng hiniling nila, talagang pinilit na natin na kung ano yung hiling nila, eh, malampasan pa. Para, eh, alam mo, sa mga ganitong pagkakataon na, ah, maraming detalye na lalo nagpapabigat sa pag-aasikaso ng ganitong sitwasyon. So yun, inaako na ng D M W, O W A at ng lahat pa ng mga sangay ng gobyerno, D S W D, D O H, TESDA, sama-sama, pati of course, uh, papasalamat kami mabuti kay, uh, Congressman Ron Salo na hindi lang, hindi lang nag-aantay ng, uh, report sa kanya, kung hindi kasama na rin namin dito.
Baba ng mic, Ray. Sa baba.
Ito. Ako, pinapabot din natin yung pasasalamat natin sa Israeli government. So makikita po ninyo dito, nandito mismo yung consul ng Israel government.
Yan, Kong.
At nakakagaan din ng kalooban na yung kanilang pakikiramay at pagpapahalaga ay patuloy nilang pinapakita.
Kamera, Kong.
At Gaya nung nakausap ko nung nakaraan yung ambassador ng Israel, ay talagang tutulungan din po nila yung pamilya. Yung mga detalye, of course, nabanggit din natin doon. The same time, yung Israeli government ay talagang sisiguraduhin na yung mga benepisyo ay maibigay din po sa pamilya po ni Angeline. Of course, masakit din sa akin dahil kababayan po natin tong si Angeline, taga Binmaley po ito. Malapit lang po yung barangay po niya sa amin. At of course, na sasalamat po tayo sa kay Secretary Hans ng D M W, kay Admin Arnell Ignacio, dahil yung Heroes Welcome talagang inihahanda po nila ito. At nagpapasalamat po ako sa kanila sa pagpapahalaga na pinapakita po nila sa mga tinatawag po nating mga bagong bayani.
Ah, dito makikita nung ah, gusto namin ipakita yung aming ah, pag-aaruga sa kanila. We're going to down to ah, really details kung paano maging mas ah, mabigyan sila ng tamang pag-aasikaso. Ah, ultimong yung ano, ultimo nga yung banyo nila, nakita natin na pati pangangailangan, lalagyan ng sipilyo, lalagyan ng sabon, pati yan, inasikaso natin. Hindi natin, kumbaga ang trato natin sa mga kababayan nating O F W na dumaraan sa ganitong sitwasyon ay kamag-anak na natin. Hindi lampas-lampasan na ito sa obligasyon lang namin bilang mga ah, public servants or officials. Ang uh, wine-welcome natin, ah, ang ating tinatanggap at inaaruga eh, para na natin kamag-anak. Kaya, kaya ganun ang ating mga gagawin.
Isang nabanggit ng pamilya, uh, yung trabaho doon sa mga kapatid. So, pasalamat din tayo kay Secretary Benny Laguesma kasi at saka sa provincial government ng, uh, ng Pangasinan at kay Cong Ron.